Mga kois, balik tayo sa kwento ni Lehan. Iniwan natin si Lehan na sasilikan ng isang pantera ngunit tinulungan siya ni Jose. Nagtanong si Jose kay Mac kung okay lang siya. Nagulat si M C nang makita niyang pinatay ni Jose ang apoy. Tinanong ni M C kung nandoon ba si Kuro, pero hindi sumagot si Jose. Napansin ni M C ang benda sa binti ni Jose at tinuro ito gamit ang daliri niya. Tinanong niya kung ano ang nangyari sa binti ni Jose. Tumingin si Jose sa sugat niya at ngumisi. Sinabi niyang nahuli siya ng mga, mga tanga. Totoo, nahihirapan pa ring tumayo si Jose, nanginginig ang kanyang mga binti. Agad siyang bumagsak sa lupa at sinabing mabuti na rin at nagkita sila. Sinabi ni Kuro na tungkol sa bitag ang kanyang sinasabi. Naintindihan ni M C ang ibig niyang sabihin at sinabing akala niya ay pareho lang silang mga taong lumapit sa kanila. Sinabi ni Jose na alam niyang may magnanakaw, pero wala naman siyang pagkain kaya wala silang makuha. Tinanong nila kung bakit, at ngumiti si Jose habang tinatapik ang tiyan niya. Sumagot siya na nang mahulog siya sa bitag, nakain niya lahat ng pagkain. Nagulat sila sa katangahan niya. Nanatili lang natahimik si Lehan at sinabi na kailangan nilang maghanap ng lugar para matulog. Sa oras na iyon, nakaupo si Carl sa tabi ng apoy, nakabalot sa sleeping bag habang natutulog ang iba. Tumingin siya sa langit at naalala ang nakaraan, noong nalaman niyang pupunta siya sa Arkansas. Nagulat siya nang sabihin ng kanyang ama na sa paliparan, sa inspection, nag-alarm ang detector. Mukhang Superman siya, may kakayahan siyang mag-telepathy. Ito ang kanyang pagkakataon, dapat siyang sumali sa A R C. Ayaw ng bata at tinanong kung ano ang mangyayari sa paggawa ng pelikula. Nagalit ang kanyang ama at tinawag siya sa buong pangalan, Carl Heinz. Sinabi niyang paunlarin niya ang kanyang kakayahan at itigil ang pagiging clown. Magkakaroon siya ng katanyagan at kayamanan ng hindi na kailangang maging clown para sa kamera. Ang telepathy ay papasok sa kasaysayan ng bansa. Kapag natapos na ang digmaan, bibigyan siya ng pagkakataon na maging pinuno ng buong bansa. Kahit na hindi siya nakapalag sa kanyang ama, dumating pa rin siya sa A R C at tumingin ng may inis sa malaking gusali sa harap niya. Nagmura siya sa Aleman. Umaga na, nag-push up si Dimitri habang pinapanood siya ni Simon. Sa isang punto, tinanong niya si Dimitri kung may natitira pa ba siyang lakas. Tumingin si Dimitri sa kanya, at sa oras na iyon, ngumunguya si Simon ng isang bar. Pagkatapos, sinabi niyang wala ng pagkain. Magugutom ba siya sa loob ng limang araw? Tumayo si Dimitri at inunat ang kanyang mga balikat. Ngumiti siya at sumagot na atleta siya. Upang maging isang mahusay na mandirigma, kailangan niyang mag-ensayo ng marami. Nagsimula ng mairita si Simon sa mga sinabi ni Dimitri at tinawag siyang tanga. Sinabi niyang ang mga telepath ay hindi nakikipaglaban gamit ang kamao. Nang marinig ito, ngumisi si Dimitri. Pagkatapos, pagod siyang pumikit at tinakpan ang kanyang mukha gamit ang kanyang kamay.
Sinabi niyang namimiss na niya si Lehan. Bukod sa tanga na ito, wala siyang ibang makakaensayo ng mga kasanayan sa pakikipaglaban. Nang marinig ang pangalang iyon, agad na nainteresan si Simon at nagbalot ng asul na aura. Tinanong niya kung nakalaban na ba niya si Lehan. Natuwa si Dimitri na sa wakas ay nag-react na siya. Sa kanyang isipan, nagpasalamat siya kay Lehan. Ngayon, makakapag-compete na siya sa lakas kasama ang Blondie na ito. Samantala, nag-ayos na ang mga lalaki sa yungib. Pumasok si Lehan sa silungan at binati sila ng magandang umaga. Pagkatapos, iminungkahi niyang magkasama silang lahat sa natitirang oras. Tinuro niya si Kuro at sinabing hahanapin nila ang pagkain at panggatong. Pagkatapos, tumingin siya kay Jose at sinabing dapat siyang manatili at bantayan ang silungan dahil masakit pa rin ang kanyang mga binti. Kumaway si Jose at humingi ng tawad sa kanila gamit ang isang ngiti. Sinabi niyang okay lang ang lahat dahil sa kanyang pyrokinesis. May pagkakataon silang mabuhay sa pagsasanay na ito. Pagkatapos, umalis na sila ni Kuro. Nakarating sila sa isang maliit na lawa na may mga isda. Naalala ni M C na ang kanilang kaibigan ay may kontrol sa apoy. Sinabi niya na ang isda ay masarap kaya kukunin nila ito. Nagtataka si Kuro at tinanong kung marunong siyang mangisda. Hindi sinagot ng bida ang tanong niya at ngumiti bilang pasasalamat. Nag-freeze si Kuro sandali, pagkatapos ay tinanong niya kung bakit. Sumagot si M C na iniligtas niya ito kahapon at hinanap din ang silungan para sa kanila. Akala niya ay dapat niyang alagaan ito, pero napagtanto niyang hindi niya magagawa iyon magpakailanman. Hindi niya alam kung ano ang gagawin, pero sa isla na ito, nakita niyang henyo siya sa telepathy. May mga kapangyarihan siyang makakapagligtas sa kanila lahat. Kaya kailangan nilang tulungan ang isa't isa. Magkaibigan naman sila. Sobrang nagulat si Kuro nang marinig ito. Isa siyang ulila mula sa Japan na walang pangalan. Madilim ang kanyang balat kaya tinawag siyang Kuro. Lagi siyang tinatawag na talo, tanga, at basura. Pero ngayon, mayroon na siyang taong mapagkakatiwalaan. Dahil sa mga iniisip niya, nag-activate ulit ang kanyang superpower. Sinabi ni Lehan na mas cool siya kaysa sa inaakala niya. Ano ang gagawin nila ngayon? Yumuko ang kanyang kaibigan sa lawa at nagsimulang titigan ang mga isda. Nakakita siya ng mga imahe mula sa malapit na hinaharap sa harap niya. Nakita niya kung saan lalanggoy ang isda. Nag-concentrate siya at nagsimulang titigan ng bida ang mga isda. Naisip niya na mula pa sa simula, mayroon na siyang hindi kapani-paniwalang kakayahan. Konti lang ang pasensya at sa kanyang lakas, makakahuli sila ng isda ng walang pamingwit. Pinili ni Kuro ang tamang pagkakataon at biglang itinulak ang isda palabas ng tubig gamit ang telekinesis. Ginawa niya rin ito sa iba pang mga isda kaya nakakuha sila ng isang buong basket ng isda. Dumating ang ikatlong araw. Dalawang basket ng isda ang dala nila pabalik sa yungib. Tinanong ni M C si Kuro kung maayos lang ba ang pakiramdam niya dahil nakahuli sila ng walong isda.
Tumawa si Kuro at sumagot na parang mas naging bihasa na siya. Tiyak na magugustuhan ito ni Jose. Sumang-ayon ang bida at dagdag pa na mas nagiging mahusay na siya sa pagluluto ng isda. Lumapit sila sa bangin at tinakpan ang kanilang mga ulo mula sa araw. Pagkatapos, napansin ni Lehan na may mali. Nakita niyang bumababa ang basket at sinabi kay Kuro na maghintay doon. Mabilis siyang nagtungo sa yungib at nakita ang napunit na kurtina sa pasukan. Nagtataka siya kung ano ang nangyari. Nang tumakbo siya papasok, napahinga siya ng malalim at nagtanong kay Jose nang may pag-aalala. Nakita niyang nakahiga si Jose sa lupa, bugbog sarado. Samantala, binato ni Dimitri si Simon ng isang kahoy na espada. Nasalo ito ni Simon at nagtanong kung hindi ba niya narinig na magkakaroon ng survival training. Bakit siya nagdala ng espada? Sumagot si Simon na iniisip niyang matuto ng pakikipaglaban gamit ang espada sa dalawang kamay. Ang cool daw kasi. Sinabi ni Dimitri na hindi iyon ang punto. Tinanong niya kung bakit pumayag si Simon sa laban. Hindi naman daw siya nagrereklamo. Sumagot si Simon na kung sila ni Lehan ang talagang nakikipaglaban, siya si Dmitri Vladimirovich Petrov, ang pinuno ng Class B. Narinig daw niya na ililipat siya sa Class A kaya gusto niyang makita kung nagmamadali sila. Nakatayo siya ng nakahanda sa pakikipaglaban. Ngumiti si Dimitri nang may kumpiyansa at sinabing gusto niya si Simon. Nagsimula ang kanilang laban. Pareho silang sumugod. Yumuko si Simon at itinaas ni Dimitri ang kanyang espada sa kanyang ulo. Iniisip niya na kung titigil si Simon, aatake siya. Ibinaba niya ang kanyang espada mula sa taas, pero umiwas ang kalaban niya. Naisip ni Dimitri na ang bilis pala ni Simon. Pagkatapos, tinamaan ni Simon ang dibdib ni Dimitri. Nagulat si Dimitri at nagtanong kung hindi ba niya akalaing tama iyon. Pagkatapos ng mga salitang iyon, ibinaba niya ang kanyang espada. Tumalon pabalik si Simon. Agad na sumugod ang kalaban niya. Iniisip niya na kung umatras si Simon, mas magiging maganda iyon para sa kanya. Nagsimula silang mag-atake sa isa't isa. Agad na naiwasan ang mga pag-atake. Kinagat ni Simon ang kanyang ngipin. Nagsisimula na siyang mapagod. Sa isang punto, ibinaba ng kalaban niya ang kanyang espada. Agad na umiwas si Simon. Pagkatapos, nagkaroon ng kumpiyansa ang kanyang titig. Mabilis siyang lumipat sa likod ni Dimitri at pagkatapos ay umatake. Napansin ito ni Dimitri sa tamang oras at agad na yumuko. Tinakpan niya ang kanyang ulo. Naisip niya na kailangan niyang mag-concentrate. Tumayo siya at lumingon. Halos mawalan siya ng balanse. Malapit na si Simon sa oras na iyon. Sumugod siya. Umiwas si Dimitri sa pamamagitan ng pagyuko ng kanyang pangitaas na katawan. Nagulat siya. Nahulog ang kalaban niya sa kanyang likod at sinipa ang espada mula sa kanyang mga kamay.
Pagkatapos, mabilis siyang tumayo at sumugod. Sinabi niyang tapos na. Nang papalapit na siya, itinaas niya ang espada sa kanyang ulo. Ibinaba niya ang espada. Nagningning ang mga mata ni Simon at bumaba. Isang sandali lang bago ang pag-atake, ginamit niya ang telekinesis at tinamaan si Dimitri sa likod ng ulo gamit ang hawakan ng espada. Pagkatapos, nahulog si Dimitri. Pinlansya niya ang kanyang buhok at humingi ng tawad. Sinabi niyang sa hand-to-hand combat, siya ang mananalo. Pero gaya ng sinabi niya dati, mga telepath sila. Tumingin siya sa langit at naisip na mas malakas si Lehan kaysa sa tanga na ito. Samantala, binuhat ng bida si Jose at nag-aalalang hiniling sa kanya na tumayo. Pagkatapos, narinig ang kanyang boses. Kumalma siya ng kaunti. Ngumiti si Jose nang may pag-aalala at sinabing buhay pa siya. Tumigil na siya sa pagsigaw. Pagkatapos, dumating si Kuro. Nagtipon sila sa paligid ng apoy. Tinanong ng bida kung sino ang nanakit sa kanya ng ganoon. Huminga ng malalim si Jose at sinabi ang pangalang Carl Heinz. Sinabi niyang mayroon siyang pitong tauhan. Kinuha nila lahat ng kanilang pagkain at babalik pa. Kaya dapat silang maghanap ng mas ligtas na lugar. Kumunot ang noo ni M C at tumanggi. Sinabi niyang hindi niya hahayaang pagtawanan ng mga freak na ito ang kanyang mga kaibigan. Nang marinig ito, huminga ng malalim si Jose nang may ngiti. Naisip niyang kaibigan niya ito. Nagpasya silang umalis upang maghanap ng bagong silungan. Binibigyan sila ng pagkakataon na pansamantalang manirahan sa yungib. Sa paglubog ng araw, susugurin nila ang mga ito ng hindi inaasahan. Dumating ang gabi. Nakaupo si Lehan at Kuro malapit sa yungib at pinapanood ang nangyayari. Nakita ang dalawang lalaki sa pasukan. Sinabi ng bida na gaya ng inaasahan, sinakop nila ang yungib. Lumingon siya sa kanyang kaibigan at sinabing magsisimula na sila kapag handa na siya. Tumango si Kuro bilang sagot. Sinabi niyang hindi niya ito kaya mag-isa, pero magkakasama, matatalo nila ang mga freak na ito. Pumikit si Kuro at nag-concentrate. Iniisip niya na si Lehan lang ang naniniwala sa kanya kaya hindi niya ito bibiguin. Bigla niyang binuksan ang kanyang mga mata at itinaas ang mga bato gamit ang telekinesis. Pagkatapos, ibinato niya ang mga ito at tinamaan ang mga lalaki sa pasukan. Nag-aalala ang isa sa kanila at sumigaw na, ano ito? Agad na tinamaan ng mga bato ang mga tuhod niya. Sumigaw ang isa na, ambush ito. Si Carl, na nasa yungib sa oras na iyon, ay nag-utos sa lahat na lumabas. Pagkatapos, tumakbo ang lalaki papunta sa batang nakahiga sa lupa at nakahawak sa kanyang mga tuhod. Sinabi niyang, masakit. Nandoon sila. Nagbabato sila. Lumayo tayo. Tumakbo ang mga lalaki sa kanya at nagtungo sa mga palumpong.
Nakita na ni Kuro kung saan sila tatakbo. Muli siyang nagsimulang magbato ng mga bato. Tinamaan sila. Tumigil sila. Sumigaw ang isa na, ang dilim dito. Hindi ko makita. Sa oras na iyon, nagpasya si M C na kumilos. Tumalon siya mula sa mga palumpong. Una niyang tinamaan ang isang lalaki, pagkatapos ay ang isa pa, hanggang sa makarating siya kay Carl. Tumama ang dugo ng bugbog na bata sa katawan ni M C. Tumingin siya sa kanyang kalaban ng may pagkadismaya. Sa oras na iyon, itinutok ni Lehan ang sibat sa kanya at kumunat ang noo. Nakilala siya ni Carl at naisip, talaga bang nag-iisa niyang pinaalis ang lahat ng mga lalaki? Imposible. Pinunasan niya ang dugo sa kanyang mukha at sinabing may iba pa, at tinanong kung sino ang kasama niya. Hiniling ng bida kay Kuro na lumabas at sinabi niyang siya ang makakalaban sa tanga na ito ng mag-isa. Lumabas si Kuro mula sa mga palumpong. Nagalit si Carl. Naisip niya, talaga bang natalo ng dalawang ito ang mga tauhan ko? At may kinalaman si Kuro dito. Sinabi ni M C na pumunta sila para maghayganti kay Jose. Mali siya kung akala niya'y makakatakas siya. Naabot ni Carl ang espada sa kanyang paanan at sinabing pagod na siya sa mga ito. Kinuha niya ito at hinigpitan ang kanyang suit sa baywang. Sinabi niyang, makakaharap ako ng gulo sa pagkakataong ito. Inilahad ng bida ang kanyang kamay at naglabas ng aura. Sinabi niyang, atake ka, huwag ka nang mag-usap. Agad na sumugod si Carl para umatake. Ibinaba niya ang kanyang espada. Nagpasya si Lehan na hindi gagalaw hanggang sa makalapit si Carl. Isang segundo lang, ibinaba niya ang sibat. Tinamaan niya ang mukha ng kalaban, kaya nag-freeze ito sandali at tumingin sa kanya ng may pagkagulat. Pagkatapos, umatake ulit si Carl at nagmura ng malakas. Napayuko si M C sa tamang oras at agad na tinamaan ang tiyan ni Carl ng sibat. Napailing ito sa sakit at nanginginig ang kanyang katawan. Dumaan si Lehan sa kanya at tinanong kung mahirap ba para sa kanya. Maghanda ka, simula pa lang ito. Mabilis na lumingon si Carl at sinabing, huwag kang magpakitang gilas, pero agad siyang tinamaan ni M C sa mukha. Pagkatapos, nagsimula siyang magbigay ng mga bagong suntok. Sinubukan ni Carl na ipagtanggol ang sarili pero wala siyang nagawa. Sa isang punto, binitawan ni Carl ang espada at bumagsak sa lupa. Hinihingal siya sa sakit at sinubukang tumayo. Naisip niya, imposible. Ang lakas ba talaga ni Lehan? Tumingin sa kanya ang bida at sinabing, wala nang matitirhan si Jose. Bakit kailangan mo siyang bugbugin ng ganoon kalala? Nanginginig ang mga kamay ni Carl. Tumayo siya at tumingin sa kanya. Kinuha niya ang lupa gamit ang kanyang kamay at sinabi sa kanyang isipan, huwag mo akong tingnan.
Huwag kang maglakas loob na isipin na mas magaling ka. Isa akong sikat na aktor sa Germany. Isang natural na talento. Nakamit ng aking ama ang malalaking tagumpay sa politika dahil sa aking katanyagan. Kahit na ang kanyang mga ambisyon ay walang hangganan. Tumayo siya at sinabing, napaunlad ko ang aking pag-aaral ng malaki. Hindi kita hahayaang sirain ang lahat. Pagkatapos ng mga salitang iyon, ibinato niya ang lupa sa kanya. Tinamaan ito sa mga mata ni M C, kaya nawalan siya ng paningin. Sinamantala ito ni Carl. Sumugod siya at sinuntok ang kanyang kalaban sa mukha. Agad na sumugod si Kuro para tulungan ang kanyang kaibigan habang binubugbog siya. Tumingin si Carl sa kanya ng may masamang tingin at sinabing, manatili ka dyan. Nag-freeze si Kuro. Patuloy na sinuntok ni Carl si M C. Nakatayo lang si Kuro at hindi naglakas loob na tulungan siya. Sa sobrang dami ng suntok, bumagsak ang kanyang kaibigan. Huminto si Carl at huminga ng malalim. Kinuha niya ang kanyang sandata at sinabing, magtuturo ako sa inyo ng leksyon. Ginamit ni Kuro ang telekinesis. Ibinato niya ang isang bato kay Carl, pero nahinto ito sa tamang oras, sa harap mismo ng kanyang mukha. Sinabi ng bata sa kanya na, huwag mong hawakan si Lehan. Galit na lumapit si Carl sa kanya. Nanginginig si Kuro sa takot. Tinanong niya, gusto mo bang makatikim din ng ilang suntok? Kinuha niya si Kuro sa damit at sinabing, hindi ko siya gusto mula pa sa simula. Anong ginagawa ng isang walang kwentang tao sa Ark? Dapat sana ay nadil na kita noon pa. Pero habang sinasabi niya ito, nakabangon na si M C at nasa likod na niya. Nang masabi niya ang huling salita, sinuntok niya si Carl sa mukha. Nahulog si Carl at tumama ang ulo niya sa lupa. Tumingin sa kanya ang bida ng may galit at tinanong kung ano ang silbi niya. Natagpuan niya ang kanyang sarili na nasa likod nina Simon, Dimitri, Jose, at Kuro. Mas magaling sila kaysa sa kanya. Nanginginig ang katawan ni Carl. Kinabahan siya. Itinaas ni Lehan ang kanyang sibat sa itaas. Tinanong niya kung naghihintay ba siya ng maraming gulo para mauna. Isa ka lang talunan. Dahil sa mga salitang ito, hindi mapakali si Carl. Sa oras na iyon, ibinaba ng kanyang kalaban ang sibat at tumingin sa kanya ng may pagkadismaya. Itinutok niya ang dulo sa lupa, ilang sentimetro lang ang layo mula sa mukha ni Carl. Sinabi niya, lahat ay may dahilan para mauna. Maghanap ka ng ibang paraan para makamit ito. Kung hahawakan mo ang aking kaibigan, hindi mo ito madaling magagawa. Umalis na sila ni Kuro. Ngumiti si Carl at pumikit. Sinabi niya sa kanyang isipan sa kanyang ama, hindi ko kailanman gustong maging telepath. Tumawa siya ng may kaba. Pagkatapos ng ilang sandali, umalis siya sa Ark sa kanyang sariling kagustuhan. Bumalik sina Lehan at Kuro kay Jose. Naghanap ulit sila ng silungan at nagpangingisda. Parang isang iglap lang ang tatlong araw sa isang walang tao na isla.
Panahon na para umuwi. Narinig ang dagandong ng mga helikopter sa langit. Sinabi ni Jose na ayaw na niyang ulitin ang karanasang ito. Tumawa si M C at sumang-ayon. Bigla na lang lumapit sa kanila ang ibang mga lalaki. Nagpasalamat sila sa tatlo dahil nag-iwan sila ng pagkain kaya nakaligtas sila. Tinanong ng isa si Kuro kung paano siya nakahuli ng isda at bakit tahimik lang si Jose tungkol sa kanyang kakayahan. Nahihiya siyang kinamot ang likod ng kanyang ulo at sumagot na wala siyang dapat ikwento. Pagkatapos, itinuro niya si Lehan at sinabing, kailangan kong magpasalamat ng husto. Mabuti na lang at napigilan ko ang tanga na iyon. Sa oras na iyon, nag-ilaw ang kanilang mga pulseras. Narinig ang boses ni Sergeant Red mula sa mga ito. Sinabi niyang tapos na ang pagsasanay. Maganda ang resulta nila sa linggong ito. Nakaupo si Simon sa tabi ni Dimitri sa oras na iyon. Sinabi niyang, si Sergeant ito. Sumagot si Dimitri na, hindi ko akalaing matutuwa siyang marinig ang boses niya. Sinabi ni J N na kailangan nilang sumakay sa mga helikopter ayon sa pagkakasunod-sunod ng pagtawag sa kanila. Nag-alala ang mga bida at nagtaka kung mahihiwalay ba sila. Pagkatapos, sumakay silang lahat sa mga helikopter. Tumingin si Sergeant Red sa mga kasama niya. Tahimik na nakaupo sina Simon, Dimitri, Kuro, at Lehan sa kanilang mga upuan at naghihintay. Sinabi ni J N na patuloy na sinusubaybayan ng mga instructor ang pagsasanay sa lahat ng oras. Nagkakaisa silang nagpasya na iwanan ang apat na ito. Hindi lang ito isang survival training, kundi isang pagsubok para mahanap ang tagapagligtas ng sangkatauhan. Tinawag niya ang pangalan ng apat at sinabing, magpapatuloy kayo sa ikalawang taon. Sa lalong madaling panahon, nasa A R C na sila. Nagsimula ang isang bagong araw. Lumapit si Jose sa kama ni Lehan at sinabing, matagal na tayong walang pahinga. Siguro maglalaro tayo ng bola. Tumingin si Lehan sa kanyang libro at tinanong, football. Itinuro ng bata ang bola sa kanyang kamay at tinanong kung pwede ba siyang maglaro. Tumayo siya at inilayo ang libro. Kinumpirma niya ang kanyang mga salita. Nagtipon ang mga bata sa stadium at nahati sa dalawang koponan. Tinanong ni Jose, kumpleto na ba tayo? Magsisimula na tayo. Ngumiti si Dimitri at tinanong si Simon, hindi ba natin gagamitin ang ating mga kakayahan? Sumagot si Simon na, hindi natin gagawin iyon sa panahon ng laro. At nagsimula na ang laro. Bihira lang ang mga araw ng pahinga sa A R C. Sa mga espesyal na pagkakataon lang pinapayagan ang mga estudyante na magpahinga. Ngayon, ang dahilan ay isang pulong ng mga instructor para talakayin ang kanilang paglipat sa ikalawang taon. Sa gusali na nasa tapat ng stadium, nagtipon ang mga instructor sa silid ng pulong. Kasama rito sina John Red at Wayne Alexander Lear, ang Chief of Staff ng A R C.
Inanunsyo ni Alexander ang simula ng pulong. Sinabi ni Sasha Grace, ang pinuno ng ikalawang medical building, na apat sila sa pagkakataong ito. Hayaan silang magsalita ng higit pa tungkol sa kanila. Nagpasya si Alexander na simulan ang pag-uusap kina Simon at Dimitri. Sinabi niyang pwede silang ilipat ng walang problema. Higit pa sa sapat ang kanilang lakas. Pero ang dalawa pang iba ay nagtanong. Mula pa sa simula, mahina ang kakayahan ni Lehan at nanatili itong ganoon hanggang ngayon. Dahil lang kay Sergeant Red, hindi nanatili ang batang ito sa Class D. Bakit nila dapat ipadala siya sa susunod na kurso? Naalala ni Wayne ang laban ng bata kay John at sinabi na sinabi ng Sergeant na hindi lang magaling sa hand-to-hand combat si Lehan, kundi may pasensya at determinasyon din. Lahat ng mga katangiang ito ay kailangan para sa isang mandirigma. Sinabi ni Alexander na bihira siyang magpuri ng ganoon. Naisip ni J N na kung hindi niya gagawin ito, hindi makakapasok ang bata sa ikalawang kurso. Sinabi niya na bukod sa mas malaking potensyal sa telekinesis, ang kakayahan niyang kontrolin ang sitwasyon ay kahanga-hanga. Naalala niya kung paano siya inatake ni Lehan sa isang talon. Parang nagdagdag si Lehan ng telekinesis sa lakas ng pag-ikot sa oras na iyon. Ang pinakakahanga-hanga ay nagawa niya ito ng mag-isa. Walang nagturo sa kanya nito. Sa oras na iyon, ipinasa ni M C ang bola sa pagitan ng mga binti ni Simon. Matagumpay siyang nakapalibot dito at pagkatapos ay nagtungo sa goal at sinipa ang bola. Nakapuntos siya. Samantala, nakinig si Alexander sa kanilang mga argumento at nagpasya na magpatuloy sa susunod na bata. Masaya namang tinulak ni Jose ang kanyang kaibigan sa balikat at sinabing, talas mo pala. Sinabi niya na hindi siya marunong maglaro, pero tingnan mo ang ginagawa niya. Sumagot si M C na hindi niya alam kung paano nangyari iyon. Sa oras na iyon, tinanong ni Dimitri si Simon, hindi ba lahat ng tao sa England marunong maglaro ng football? Sumagot si Simon, ano naman ang kinalaman nito sa akin? Sinabi ni Dimitri na nainteresan siya at naiinis siyang tinawag si Simon na, tanga. Sa oras na iyon, hinampas ni Sasha ang kanyang palad sa mesa at sumigaw, nagbibiro ba kayo? Tumingin siya sa mga katangian ni Kuro at sinabi na siya ang pinakamahina sa mentalidad. Ipaliwanag niya ang lahat. Kaagad pagkatapos ng promosyon, mababago ang kanilang mga kaso. Ang pinakamahalaga sa prosesong ito ay ang mental na pagtitiis. Talaga bang gusto nilang patayin ang batang ito? Huminga ng malalim si J N. Pagkatapos ng maikling pagpos, sumagot siya na ang telekinesis ni Kuro ay nasa pinakamataas na antas at mas malakas kaysa sa maraming sikat na talento. Bukod dito, nakikita niya ang isang maikling distansya sa hinaharap, isang pambihirang kakayahan. Sinabi ni Alexander na hindi ito tungkol sa lakas, kundi sa pagtitiis. Sumagot si John na ito ang dahilan kung bakit dapat silang ilipat ng magkasama. Malaki ang impluwensya ni Lehan sa determinasyon ni Kuro. Nagsisilbi siyang mas matandang kapatid. Tinanggal ng Chief of Staff ang kanyang salamin at pagod na hinimas ang tulay ng kanyang ilong.
Tinanong niya ulit si Lehan. Tumingin siya sa dalawang instructor at tinanong, parang gusto niyo talaga siyang ilipat sa ikalawang taon. Abangan muli ang susunod na kabanata mga koys. Patuloy lang na mag-like at mag-subscribe and comment for more videos. Maraming salamat po.